So guys, ang suggest sa akin ni Kuya, ito daw, dahil wala silang palabok sauce. So, ito daw, may free na siyang palabok sauce sa, lo- sa loob, pero ang tatak niya ay Fiesta. So guys, comment down below lang kung na-try nyo na tong sauce na. Hello! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video is I'm going to buy shawarma. Wow, English yun. Inipon-ipon kong English na ilabas ko rin. Charot. So, yun guys, samahan nyo ako. So, papakita ko sa inyo kung saan ako bumibili. Saan kami bumibili ng shawarma.
So yan guys, papakita ko pala sa inyo ang Museum ng Art Contemporary ng Barcelona.
See you later.
So dito nakalagay lahat ng art ni Picasso, ni Miro, Juan Miro. So dyan lahat, dyan lahat nakalagay. So one day siguro igagala ko kayo dyan sa loob. So ito naman yung dyan ang school ng aking bunso. So walking distance lang din mula sa bahay. So two minutes lang. So yan. Tapos dito, yan, sa tabi nitong building na to, sa likod, ay University of Barcelona. So ito yung museum. Yan. So yan. Dito marami nag-skateboard. Yan. Marami. So papakita ko sa iyo, sa inyo kung bakit ngayon ay kaunti na lang nag-skateboard. Saglit. Kaya konti ang mga nag-skateboard dito kasi doon, yun, yun. Mga pulis nagbabantay na yan hanggang mamayang gabi. Kasi mula nung nag-pandemic tayo, yan, nilimitahan na nila ang mga naglalaro ng mga skateboard dito. So yan guys, yan, kita nyo. Tapos yan, yan nakikita nyo mga yan, yan yung mga bisikleta. Kita nyo ba? Yan. Mga bisikleta yan na nire-rent by sa government yan. Nire-rent nila. So, ang alam ko, uh, dati nung bagong labas yan ay seven euro lang ang yearly. So, ngayon tumaas sila ng thirty-five euro na ata ngayon yearly ang rent niyan. So, yan. Pero pag may ano sila, may, may mga rules sila. Pag lumabag ka sa rules nila, magmumulta ka rin eh, kahit na nakabisikleta ka. So, yan. Yan lang guys, ang mapapakita ko sa inyo. So, yan. Yan ang museum ng art. Yan. So, gaya ng sinabi ko, doon may pulis. Binabantayan na nila mga teenager. So, yun guys, pupunta na rin ako. Mamimili na rin ako ng uh, ground pork. So, samahan nyo ako mamili ng ground pork. So, yan guys, dito ako mamimili ng karne kasi mas mura dito. So, pasok tayo guys.
Hola. So, yan guys. Hola, ¿me das, um, me das un kilo de magra pa picar? Y papada media kilo para picar también, por favor. So, yan guys. Tignan nyo mga karne dito. Fresh na fresh. So, yan. Mas mura kasi dito pag yung ano. Yan. May liempo din. Yun yung liempo. Yun yung ribs ng baboy. May tenga ng baboy din. Yung paa. So, ayan. So, ang isang kilo ng, ano ba tawag ng, kasim ba ang tawag dun sa atin? Yung kasim, isang kilo ay ano, ano lang siya. Four, four fifty ang isang kilo. So, ayan. Tapos, pinadagdagan ko na rin ng medyo taba-taba. Ang ano niya ay three euro. So, mura kasi dito guys. Saka makakapili ka pa ng, ng ibang klaseng baboy. So, yan guys. Dito yung iba. Yun yung mga sausage nila. Dito kasi sa Spain, may iba't ibang sausage. May iba't ibang klase ng sausage. Ito yung pinakalongganisa. Yan, na sausage. Tapos yung hamburger, yan yung homemade nila. At ito yung mga pinchos, yung parang barbecue. Yes, ta. Okay. Magbabayad na ako guys.
Kung paano ako magbayad.
¿Ya puedo meterlo? Sí, sí.
Ay. Espera.
So guys, high-tech na dito. Gracias.
Gracias.
So ito, ito na yung sukli ko. At iyon yung coins. Dito guys nga pala, kung natatandaan nyo, sabi, sinabi kong dito yung parang community ng mga Pilipino. So dito, halos pinaka ano ng mga Pilipino dito sa lugar na to. So yan, nandyan lahat ng mga bilihan. Mga, so dito ako bumibili ng mga gulay pag summer. Diyan lahat, diyan ang bagsakan. So may Filipino store din dito. Yan. Kaya pag ano, hindi kami naninibago sa mga bilihin. So guys, bukod pala sa shawarma, bibili rin ako ng
ano ng panglahok ko sa palabok. Dahil nababaunin namin bukas. Andito na ako sa bilihan ng mga ano, mga produkto natin. So guys, papakita ko sa inyo kung gaano kamahal ang ano natin dito, mga product. So yan, teka. Ngayon ang ano, bibilhin ko, ang sinadya ko rito ay yung paggawa ng palabok. So ito yung mga ketchup. Yan, worth of one ninety. So yan siya. May Mang Tomas na nagkakahalaga ng one ninety-nine. Pinakurat na suka, bag, mga bagoong. So ayan yung mga ano, mga inaangkat nila sa atin. Ayan.
Yan, pag-ilaro mo.
Yan yung mga product natin.
Saan ba talaga ba? Iba pang kailangan niya. Ah, ibap daw? Oo.
So
Pero bakit ba tubig ang ibap?
ito ay
Kaya nga,
malagkit,
nalilito. Walang puto. Walang puto?
glutinous rice.
Ay, are, are.
Yung mga, ay, sige po, daan po.
Oh, sabi sa'yo ate, mas mahal, two twenty-five.
Mga get, mga gata.
Oh, balik tayo doon. Kaya gusto kong magbili ng ano para pag magpaparito kami.
Mga corned beef
Ano ang bibilin mo?
is three ninety-five.
Saka cheese. Oh, sabi ko sa'yo, mas mura yung two twenty-five doon.
Century
<laughs>
one ninety-nine.
Kaya sabi ko,
Yan. Yung mga bibingka, mga puto, yung spaghetti sauce. Dito na pala yung bibilin ko. Teka. Bili ako ng, ay. Tapos ito yung Magic Sarap. Yan, yan ang price niya. three seventy-five. Sa ilang grams to? Ang grams niya ay one hundred twenty. Tapos ito ay Magic Sarap na, uh, fifty grams. So yan, fifty grams is one seventy-five. So yan. Tapos dito may coffee. Yan. So wala ata rito yung pangpalabok. So yan. Kahanap ako ng, wala ata dito yung palabok. Tapos ito yung mga sardines.
Ay, one ninety-nine. Yan. Parang, parang wala rito yung ano. Eh, palabok. Wala dito. Ang coffee, ilang piraso to? Is sixteen pack. sixteen, di ko sure kung sixteen na ano yan. sixteen na piraso. So, four fifty ang price niya. Ito, pag bibili ka ng dalawa, ang price niya ay one ninety-nine. Ay no, ninety-nine cents. Tapos ito yung mga pansit bihon. Yan. Is one forty-five ang isang pack. Ng ilang grams to. So, hindi ko siya makita guys kung ilang grams yan. Mga two hundred, two hundred fifty lang ata ang grams niyan. So, kukuha lang ako ng pangpalabok is. So, may ano sila, may promo. Pag dadala, kuha ka ng dalawa ay two ninety. So, pag kukuha ka ng isa lang sa five hundred grams is mga one, one euro mahigit din. So, yun guys. So, maghahanap ako sa ibang tindahan ng palabok.
So guys,
Ang suggest sa akin ni Kuya, ito daw, dahil wala silang palabok sauce. So, ito daw, may free na siyang palabok sauce sa, lo-, sa loob, pero ang tatak niya ay Fiesta. So guys, comment down below lang kung na-try nyo na tong sauce na tatak na Fiesta, ng palabok sauce. Kung masarap din siya, para next time yun na lang ang bibilhin ko. So for the meantime, ito na lang siguro ang bibilhin ko. Yan. Tapos ito yung Nagaraya. So ang price ng Nagaraya is two fifty. Yan.
Ito lang magluto. Tapos sakay ka na. Hindi ako kaya ko nakagagawa ko lang ba?
So ito ay, so yan, mga Oishi, Clovers, one forty-five ang isa.
Huwag mong babasain. Hello!
Ayan.
Yan ba talaga yung ano? Niluluto nila. Ganon, hindi binabasa? Ito lang kasi yung paga, hindi Gagawin natin daw. Sige, pagtanda mo, aanihin.
So yan guys, nandito na ako sa bili ng shawarma. Hola. Ay, tapos na. Hola. Dame, ¿cuánto vale uno? tres cincuenta. Pues dame tres. Sí, de ternera. ¿Vale? So yan guys, yun ang ternera, to yung chicken. So yan. ¿Eh? ¿Cómo? Sí, le pones lechuga. Estas tres solo. Estas tres. Y picante. So yan guys, yung mga, ito mga titinda dito ay Pakistan. So yan. So ang isang ano ay three fifty. Sí. So dito kami laging bumibili ng shawarma. So ulitin ko, ito yung chicken. Saan ba? Ito yung chicken. Yun ang beef. Ayan. Maraming mga bumibili dito. Yung lalaki na yan, yan yun. Yung pumasok. Yun ang gustong-gusto ni Joey, naglalagay ng mga laman-laman kasi maraming ano. Sí, sí, lo mismo, lo mismo. Kasi marami siyang, marami kong maglagay. So, yan guys. Tapos, so yan guys, tapos na ako mamalengke. Ito yung hotel. Hotel yan. Yan, hotel. Nung bagong kasal pa lang si, nung bagong kasal pa lang sila, ano, sila Jericho Rosales, tsaka yung misis niya si, ano ba tawag nun? Basta yun yung misis niya. Diyan sila nag-ano, diyan sila nag-hotel. Yan. Yung ano, tinigilan ko kanina, yung tinuro ko sa inyo. So, yun lang guys. Salamat sa pagsama niyo sa akin, sa aking, salamat sa pagsama niyo sa aking munting pamimili. So, sa hindi pa nakakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe and click the icon button para magiging updated kayo sa aking mga videong i-upload. So guys, salamat ulit. Thank you for watching.